Ito po yung kamuning na super bango, na isa rin sa mga inaalagaan ko na halaman dito sa akin house plant. Ito, super bango. Ito siya. Nakaang lang ito. Ito lang yung puno niya. Maliit lang. Yan. Ito siya ay mabango. Ito maliit pero super bango. Namumulaklak siya ng marami. Kailangan ito ay nasa harap ng araw. Bawal siya doon sa loob dahil loob ng bahay dahil mamamatay siya. Maglalagas yung mga dahon niya. Kaya dito ko nilagay sa terrace ko. Sa ito. Super bango ito. Kamuning. Pangalan nito Kamuning. Kamuning. Yan. Isa ito sa mga halaman na maganda, mabango ang bulaklak. Super bango. Ito siya. Yan, super bango si Kamuning. Ito yung Kamuning kong ito guys. Okay. Salamat sa uulitin. Yun oh, may marami siyang ano oh, langgam. Siguro matamis to. Bakit marami langgam? Ito. Okay. Thank you. Thank you guys. Have a nice day.